Lubos naman ang pag-aalala ng pamilya ng isang O F W sa Kuwait dahil isang uh, o higit isang linggo na raw kasi nilang itong hindi nakakausap mula nang ni-raid ng mga pulis ang gusaling kanyang pinapasukan. Si Noel Talacay sa detalye, exclusive.
Nababahala ngayon ang pamilya ni Annabel Tanglao na dalawang taon ng overseas Filipino worker o O F W sa Kuwait. April nine pa raw siyang huling nakausap ng kanyang kapatid.
So da- dati po sir kasi uh, yun nga po araw-araw nagkakamustahan. Parang ano din po, pamilya din po, syempre kailangan pong kamustahin kung ano po nangyayari sa kanya. Ngayon po kasi dumating po sa point na hindi na po namin siya makontak. Wala
Sa eksklusibong panayam ng P T V News, sabi ng kaanak ni Annabel na ayon sa mga kasamahan sa trabaho ng O F W, niraid daw ng mga pulis ang gusali kung saan naroon ang parlor na pinagtatrabahuan ng kanyang kapatid.
Araw na lang po nabalitaan po namin na nirate po yung isa po nilang kasamahan. So kasama, ibig sabihin po kasama po siya doon sa mga na-raid sa salon po na pinagtatrabahuhan niya.
Ang masaklap pa nito, di rin nila alam kung bakit niraid ang nasabing gusali na lalo nilang ikinakakaba. Hindi sila makalapit sa agency na nag-hire sa kanyang kapatid dahil umalis ito sa dating pinagtatrabahuan niya.
Hindi po namin masabi kung saan pong employer siya lumipat sa ibang bansa kasi yun nga po nangyari na sinuli po siya ng dati niyang amo din po sa, sa ibang bansa. Uh, ngayon po, uh, naglipat po siya ng iba niyang employer din din po sa ibang bansa. Hindi lamang po isa, kundi mga lima po sila na dinakip po ng pulis. Hindi po namin alam kung ano po yung dahilan kung bakit sila dinakip.
Inaasikaso na ng Operation Center ng Overseas Workers Welfare Administration ang kaso ni Annabel. Sa isang virtual press conference ng Department of Migrant Workers, sinabi ni D M W Office in Charge Hans Leo Cacdac na handa silang tulungan si Annabel at iba pang kasama nito. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.